Nasa linya ho natin ang kinatawan ng uh, mamamayang Liberal Party List, Representative Leila de Lima, dating senador at dati ring uh, nagsilbi bilang kalihim ng Department of Justice. Magandang araw ho sa inyo. Magandang umaga ho ng Lunes, uh, Congresswoman Leila de Lima, ma'am.
Ang umaga, Bom, Bombo Genesis and Bombo Everly, saka sa mga nanonood sa Bombo Radyo sa buong Pilipinas ngayon po. Good morning.
Magandang umaga ho. Magandang umaga ho sa inyo. And thank you for joining us sa Bombo Network News sa Bombo Radyo Philippines. Uh, Kong, um, medyo mahaba-haba po na budget deliberation ang nangyari ano, nitong nakalipas ho ng mga linggo. Ang uh, uh, isa po sa pinaka oo, ang isa po sa mga pinakamalaking uh, updates ho dito, yun pong uh, uh, pagtapyas muli dun sa budget ng Office of the Vice President matapos na hindi ho sumipot si V P Sara.
Ay, opo.
Uh, pakikwento ho kung paano po nangyari ho dito, uh, uh, Kong, ano, lalo ho yun, dun sa nababanggit po ninyo para ho disiplinahin si V P Sara, kaya po natapyasan yung kanyang budget, Kong.
Opo, kasi nga po ilang beses po siya hindi nag hindi sumipot.
Mm-hmm.
At uh, dun po sa committee level ay nung una hindi rin po siya simusipot. Then finally sumipot naman po siya. Tapos nung na-schedule na po, unang-una nung ano nung twenty-eight, September twenty-eight, uh, yung uh, budget for plenary deliberations, nung budget ng O V P, hindi siya sumipot. Nung twenty-nine, hindi na naman siya nung sumipot. And reset na naman for the last day, September thirty, wala na naman po siya. Not even yung kanyang mga officials ay uh, present. So wala, walang galing sa Office of the Vice President. At uh, instead, ang pinadala niya ay isang sulat at nag-impose siya ng dalawang kondisyon. Ang sabi niya po sa sulat, addressed to the uh, uh, Appropriations Committee, ay dadalo lang daw po siya kapag number one ay magdadalo rin daw po, dadalo rin ang Pangulong Bongbong Marcos sa deliberations ng budget ng uh, Office of the President.
Mm-hmm.
Yung kanyang pangalawang uh, kondisyon ay uh, ipalis daw po yung uh, Immigration Lookout uh, Bulletin Order na, uh, na, na pinalabas ng uh, Bureau of Immigration, yung sa D O J. Remember ho, nung ini-kasagsagan ng pag-imbestiga ng uh, House of Representatives, yung Committee on Good Government and Public Accountability, nung uh, the misuse of uh, the confidential funds, ay nagpalabas po ng uh, Immigration Lookout Bulletin sa anim na opisyal ng kanyang opisina.
Mm-hmm.
Kasama na po yung kanyang Chief of Staff and Under Secretary na si uh, Attorney Zuleika. Pero niyo po, eh, inimpose niya po yun as a <laughs> condition. Tapos yung sa Pangulo naman, ay at least yung sa Office of the President, la, pinapadala niya ho lagi si Executive Secretary Bersamin.
Mm-hmm.
as, as uh, his representative. At yun naman talaga ang uh, uh, kalakaran. Na, you know, the executive pres uh, executive secretary is the little president.
Mm.
He really represents the president sa mga ganyan na mga proceedings. Eh, eto sa O V P, hindi man lang nga siya nagpapadala. Kasi dapat nagpinadala niya yung kanyang chief of staff o yung kanyang undersecretary. So imposing those conditions are actually insulting. Wala po yan sa karapatan niya. Wala po yan sa kanyang authority, even if he, she happens to be the vice president. Para sa amin po, para sa akin po, at pinanigan naman po ako ng mayorya ng mga members of the House of Representatives, ito po ay disrespect, ito po ay insulto sa amin. Kung now, hindi niya kaya pong in, uh, respetuhin yung kaming mga individual members of the House of Representatives, at least man lang respetuhin niya ang institusyon, ang House of Representatives. Tsaka respetuhin niya yung konstitusyon. Kasi ito pong budget process, nandyan po yan, kilala po yan, kinikilala po yan under the Constitution. Ano na ho mangyayari kung ganyan ho ang ating mga opisyal na hindi man lang nila ginagalang yung budget process, na that would be subjected to their whims and caprices kung magpapakita sila sa House of Representatives o sa Kongreso sa mga budget deliberations? She had the duty to defend, to appear and defend her budget. Pero actually, mabait pa nga ho yung House of Representatives. At tinapyasan lang. Binalik lang ho namin sa twenty twenty-five level. We had the choice really of uh, slashing a significant, a significant amount. O kaya, pwede pa nga zero eh. Pero naisip ho namin, naisip po namin na hindi naman magiging makatarungan kung masyado namang malaki ang itatapyas. Kasi nga ho, meron din ho mga personnel, mga staff, at mga pangangailangan ng O V P, mga M O O E rin. So, uh, kaya ho, binalik lang ho namin sa, sa twenty twenty-five level at ang uh, aming tinapyas ay just about mga one hundred fifty plus uh, million uh, peso. So yun po ang dahilan. Uh, kasi Congress holds the purse. Na yung mga iba-ibang departamento, including the Office of the Vice President, had to defend their budget before us, had to justify.
Oo. Oo. Pe-
And uh, kailangan may respeto naman sa amin. So tinuturuan namin siya.
Mm. Pe-
Huwag hong ganyan. Huwag hong ganyan na nasasanay siya na, na, na insulto.
Mm. Pero kung uh, Opo, opo.
Oh,
Pero kung sakaling uh, dumalo ho sana si V P Sara, uh, ano, payag ho kayo na mapanatili yung hanggang sa eight hundred ninety uh, mil- milyon na panukala ho, original na panukala po ng O V P? Po.
most probably. Kasi madidepensahan yun. Uh, most probably, of course, so we, we hindi natin alam kung ano talaga ang uh, magiging uh, ultimate na naging uh, itsura nung uh, budget. Kaya nga may mga ganyan ang mga proceedings para pinag-uusapan po yan. Para kung meron mga tanong, kung meron mga interpellations, lalo na sa plenary, ay nasasagot ng maayos, naiintindihan. At hindi lang po kami ang nandyan. Yung taong bayan, obligasyon din niya yan na na-i-defend niya ang budget sa taong bayan. So yun po ang aming pananaw kung bakit uh, uh, okay, pinopose ko po yan dahil nga po sa ganyan na eh, yung kanyang duty to, for accountability and duty to defend the budget at saka lalo na yung kanyang pambabastos at pag-iinsulto sa aming institusyon. Wala po siyang karapatan na bastusin at insultuhin gaano man siya kataas ang kanyang posisyon, yung, yung uh, ng, magmambastos ng uh, institusyon.
Okay. Bombo Ever.
Alright. Congresswoman De Lima, kilala po kayo bilang kritiko po nga ng drug war. Ano po yung naging reaction po ninyo dito sa lumabas po na report na hindi pagpayag po ng International Criminal Court na gawaran ng interim release si dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Dapat lang po at nakita naman po natin yung justification ng denial. Maganda po, very rational, uh, may basehan kung bakit. Inisa-isa ho yung mga naging basehan kung bakit dineny, lalo na yung pagiging uh, flight risk. Uh, dahil nga mismo yung mga statements, mga public pronouncements, statements ng uh, kanyang pamilya, lalo na again si Vice President. Yan ang problema kay Vice President. You know, yung, uh, sorry to say this, yung kanyang arrogance. Kasi, you know, imagine yung sinabi niya na she's willing, she was, she was actually uh, instigating yung kanilang mga supporters na mai-break out, mag-break out sila. Naku, hindi ho yan uobra sa mga international tribunals like I C C. Kung ganyang mga kadramahan, kung ganyang mga kayabangan, kung ganyang mga arrogance, acts of arrogance, ay uh, nabebenta o bumubenta sa kanilang mga supporters dito sa Pilipinas, hindi hindi po yan uh, bebenta sa mga huwes sa I C C, sa mga prosecutors sa I C C. Ang I C C po, tumitingin lang po yan sa ebidensya. Ang I C C po, tumitingin lang po yan sa batas. Ano yung batas? What is the governing law sa mga proceedings before the court, before the I C C? It's the Rome Statute. Now, the former president has been accused of a very grave crime, and that is crimes against humanity. May mga ebidensya, malalakas na mga ebidensya. Hindi ho basta-basta pumapayag ang I C C na that pending the case, pending the uh, proceedings, ay, ay uh, uh, nagbibigay ng interim release. Kung sa atin ay yung parang bail, di ba? Yung interim release. Dahil nga tinitingnan lahat, wini-weigh nila lahat ng mga rason, wini-weigh nila yung mga circumstances, yung flight risk, lalo na. Tapos, uh, yun na nga, ano yung magiging epekto yung sa mga biktima, sa mga pamilya ng mga biktima. Tsaka, the former president and his uh, camp still have the capacity to pressure yung mga witnesses and prospect, prospective witnesses. Nandyan pa rin yung kapangyarihan nila dito sa Pilipinas. Malakas pa rin ang puwersa nila. So, lahat yan tiningnan ng I C C. Kaya, uh, may basehan. And kaya nga, nung pag-issue pa lang, nung uh, resolution nung Senado, yung majority vote ng Senado, seeking for uh, the uh, house arrest of uh, the former president uh, on the ground of supposed humanitarian assistance, ay um, para sa akin, mali na talaga yon. Unang-una, wala naman, wala namang basehan yon na house arrest, na maayos naman ang kondisyon niya doon, humanitarian assistance, na again, maayos ang kondisyon niya doon. Tapos yung, uh, yung ganyan, naisip ba nila yan? Yung, so, di ba nila na-consider yung mga uh, libo-libong mga biktima na hindi man lang nila silang alang yung mga karapatan nila, na basta na lang mga pinatay without a due process and rights. They keep on invoking now those things, human rights and humanitarian assistance. Pero noon, naisip ba nila lahat yon? So, and then, uh, yun na nga, hindi naman talaga, hindi naman talaga papakinggan ng I C C. Kasi wala na sa atin yon, lalo nang nag-withdraw na sa, nag-withdraw ng Pilipinas. At sino ang nag-withdraw? Yung dating Pangulo. So wala na tayong parang, you know, wala na rin tayong any moral standing and even legal standing to ask for anything from I C C. Kasi in the first place, hindi na tayo member state ng I C C. So that to me was a wrong move. That to me was uh, simply political uh, posturing, was simply a political move na hindi nga nakatulong, parang nakasama pa nga, parang napabilis pa nga doon sa aksyon ng I C C in rejecting the request for interim release.
Mm-mm. Okay. Uh, kung maraming maraming salamat, ano, uh, thank you, thank you for joining us dito po sa Bombo Radyo uh, Philippines. Baka uh, gusto po ninyo magbigay ng uh, siguro kaunting opinion lamang dun sa usapin po ng destabilization kasi kagabi meron pong nagrally sa may part po ng uh, Makati area uh, na hinihingi yung resignation ni Pangulong Marcos.
Alam niyo po, dapat maingat din po tayo sa mga ganyang mga panukala, mga suliranin, di ho ba? Yes, ang daming problema, lalo na dyan sa korupsyon. Lahat tayo galit, galit na galit tayo dyan sa mga massive corrupt corruption na yan. Ang tawag ko nga dyan, a syndicated official corruption. This is really the biggest corruption scandal in our history na naging uh, pipitsugin na lang yung mga ginawa noon ni Napoles, Napoles and her cohorts dun sa Napoles P D A F scam. Kasi this one involves multi-billion peso projects, infrastructure projects, flood control projects, at iba pang mga projects na marami pa dyan sigurado kung makakalkal sa isang masusing uh, investigasyon. Pero wag naman po na at this point ay uh, magpapanukala ng mga revolutionary government, destabilization, and then kahit yan yung resignation of the sitting president. Hindi ho ba naiisip? Anong resulta niyan? Kung uh, ma-destabilize o kaya yung mga nag, nag-ano dyan ng mga junta, revolutionary government, and then itong uh, resignation, klaro naman na pag may resignation, pag mag-resign yung Pangulo, ay sino uupo? The constitutional successor is the Vice President. Uh, acceptable ho ba yun? Uh, alam niyo, alam niyo, may, ang, ang solusyon naman, ito, nandyan, nasa, nandyan na yung proseso. Ano yung proseso? Iniimbestigahan na. Although we are pushing for a stronger independent commission, for a more transparent and more independent independent commission than the one now, which is uh, act, act functioning, pero medyo kulang pa. The one created under Executive Order nine, number ninety-four, yung I C I. Kami po sa House, meron na kaming pending na yung sa House Bill forty-four fifty-three na kailangan ng mas malakas pa, stronger at mas independent na komisyon. Yan na yan, hayaan yung proseso. And then may bago tayong ombudsman na sa tingin ko naman kaya niya. Kasi he has the political will, he has the courage, may tapang siya, he has the legal acumen and the skills and the experience to go after grafters. Ang ano na lang, ang challenge na lang sa kanya is uh, he has to prove political objectivity, impartiality, or independence na wala siyang sasantuhin kahit kaalyado. So, hayaan ang process.
na lehitimo, na constitutional, not extra constitutional means. Huwag yung mga ganyan. Hinay-hinay po tayo, lalo na pag mga violent means. Kasi nga ho, kaya natin, kaya ng Pilipino to resort to peaceful means in demanding for all of this na mga changes and reforms.
Okay. Mhm.
So, uh, hindi po katanggap-tanggap at this point yung mga ganyang mga panawagan. It can only be for political, for mga agenda po yan, partisan agenda.
Okay. Again, thank you for joining us, former Senator, uh, Representative Leila de Lima, ma'am. Ingat po kayo.
Salamat din po. Have a good day. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Have a good day. Magandang umaga po sa inyo. Ang kinatawan ho ng uh, Mamamayang Liberal Party List, uh, si Representative Leila de Lima.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bomboradyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.